Bakit? Babayaran ko naman sila. Vlogger to. Kainis.
Oh, bakit nagdadabog ka? Ano nangyari sa'yo?
Yung kapitbahay natin, nabwisit ako.
Bakit?
Nginitian ko lang, nagmamadali kaagad pumasok sa bahay nila.
Bakit nagmamadaling pumasok?
Ewan ko nun. Nakakaasar. Akala niya siya lang may pera.
Ah, baka takot utangan mo. Sahod kasi ngayon.
Wala naman akong sinabi sa kanila na uutang ako ah.
Baka kasi kilala ka na palautang ng pera at makunat magbayad.
Hindi naman ako mangungutang ah. Bakit? Siya lang ba may pera? Ang kapal ng mukha niya.
Eh kung hindi ka nga mangungutang, bakit ka nagagalit sa kanya?
Babayaran ko naman siya. Pag mamonetize ako sa Facebook.
Kaya naman pala takot sa'yo mga bagong sahod eh.
Bakit? Babayaran ko naman sila ah. Vlogger to.
Kailan ka ba mamonetize? Eh wala nga nanonood sa video mo eh.
Isa ka rin eh. Siguro sweldo mo rin ngayon.
Bakit mo alam?
Halata eh, sa pag-uugali mo. Pati ako kinukontra. Takot utangan.
Sabihin ko sa'yo, sweldo ko ngayon. Pero hindi kita pauutangin.
Babayaran ko naman pag na-monetize ako sa Facebook ah.
Biro mo, hindi ka pa monetize, pero ang dami mo nang pinapaprint na damit, stickers at kung ano pa na may logo ng social media mo. Tapos 100 followers ka pa lang, para ka ng kandidato. Tapos ang ipinambayad mo, galing sa utang?
Siyempre, para sumikat agad.
Kaya nga sa araw ng sweldo, wala ka nang makitang tao sa labas eh. Daig pa yung may COVID-19. Dahil takot yung mga tao lumabas, baka utangan mo. Ayaw mo kasi magbayad ng utang, kaya takot sila.